Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada po natin ang ating petsa para po ngayong October 7, 2024. At sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po natin mga manonood dyan sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan, simulan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa October, yan ay 10. 7 sa ating petsa at 24 sa ating taon. At kagaya pa rin po ng dati, ayan, simplify muna natin sila. 1 plus 0 is 1, 0 plus 7 is 7, at 2 plus 4 is 6. Sa bandang gitna din po, ganun din, add lang natin, 1 plus 7 is 8. At 7 plus 6 is 13. Ayan, sa bandang baba din po, 8 plus 13 is 21. Ito po yung ating unang numero, meron tayong 21. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 1 plus 7 plus 6 is 14. Ayan mga idol, ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 14. At meron na rin po tayong kombinasyon dito. Pwede na po natin yung matayaan. 21, 14 o kaya naman ay 14, 21. Ayan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon natin yan. At yan, 2 digits din po sila, 14 and 21. Kaya sisimplify muna natin bago natin isumada. Unahin natin ang 14, 1 plus 4 is 5. At sa 21 naman, 2 plus 1 is 3. Ayan, meron tayong 5 and 3 na isusumada. Unahin natin ang 5 na isumada, kunin muna natin yung 14, sumada 14. 1 plus 4 is 5. Pwede rin dyan yung 32, sumada 32. 3 plus 2 is 5. At 23, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan. At sa 3 naman, kukunin muna natin yung 21, sumada 21. 2 plus 1 is 3. Pwede rin ang 30, sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po ang 12, sumada 12. 1 plus 2 is 3. At pwede rin ang 39, sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha para po sa ating sumada ngayon pong October 7. Meron po tayong 5, 14, 32, 23, 3, 21, 30, 12, at 39. Ayan, ganun pa rin po. Arambol lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Ayan. At para naman po sa ating sample, ayan, kinuha natin dito ang 32, 32 at 12, 32, 12, then 5 and 21. Ayan, 5 and 21 at 14, 14 and 30. Ayan mga idol, yan po yung ating mga sample na nakuha sa ating sumada para po ngayong October 7. Ayan, meron tayong 32, 12, 5, 21 at 14, 30. Ayan, meron tayong tatlong kombinasyon dito at kung okay po sa inyo na gusto niyo po itong mga sample natin, pwedeng pwede rin po matayaan yung mga yan. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha ng mga ibang numero dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong October 7, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.